Ayoko ng credit card, baka hindi ako makabayad ng utang. Ito yung madalas nating naririnig sa karamihan dahil akala natin utang lang ito. Pero sa totoo lang, pwede palang ang credit card ang susi para umasenso ka. Kung iniisip mo na panggastos lang ang credit card, nagkakamali ka. Alam mo bang pwede mong gamitin ito para makapagsimula ka ng negosyo? Pwede din itong gamitin para mag-invest ka sa sarili o kaya naman para makatipid ka sa mga bagay na kailangan mo. Yan ang hindi alam ng marami kasi ang tamang paggamit ng credit card ay hindi lang tungkol sa swiping. Ito ay tungkol sa strategy. Halimbawa, may rewards program ang credit card mo. Di ba imbes na gastos lang, pwede mong gamitin ito para makakuha ka ng discounts, ng cashback o kaya libreng travel. At ito pa, kung marunong ka sa promos tulad ng zero percent installment plans, magagamit mo ito para mag-invest sa tools or equipment na pwedeng mag-level up ang income mo. Kaya bago ka pa magalit sa credit card bill mo, tanungin mo muna sarili mo, ginagamit ko ba ito sa tamang paraan? Gusto mo bang malaman ang strategy ng tamang paggamit ng credit card para mabago ang buhay mo? Mag-usap tayo para ituro ko sa'yo ang tamang paggamit nito para mag-generate ito ng unlimited income sa'yo. Oras na para ang credit card mo ang magtrabaho para sa'yo. Again, ang credit card ay hindi pampabigat kung alam mo lang kung paano ito gawing tulay sa iyong pag-asenso sa buhay.